Isukat po ang sapatos kung tama ang size sa inyong paa. Sa kabila naman, bawal isukat. <laughs> Huwag isukat kung hindi kasya. Siyempre, kukuha ka ng kasya sa'yo. Adidas, oh, ang ganda. Oh. Bago. 60% off. Ayan, oh. Kaso, mundae ko ng goma eh. Ang gusto ko yung leather. Ito, high cut. Gusto kong kulay eh. Oh. Timberland ba to?
Wow ha, kala mo naman takot lagi mabasa. Kailangan pagkabasa niya sa
Da!
biglang
Dr. Martin.
pares talaga.
Oh, ayos, kasi sa akin to.
Ano yan? High cut?
Dr. Martin, oh.
Oo.
High cut.
May bumibili pa ata sa'yo, te.
Oo nga. Anong size? Ayan o.
Dr.
Ayan o.
Martin.
Ayan o.
42. Para sinukat.
Sakto.
Okay, oh, sige, sige.
Buti nag-ikot pa tayo rito. Ito, Dr. Martin.
Okay, oh, sige. Tapos?
Wala na, ito lang eh. Kaso high cut eh. Ganda ba yung high cut?
Ganda yun. Ewan ko sa'yo.
Tingnan nga natin.
Ewan ko lang sa'yo kung okay sa'yo yung high cut. Ikaw na magsusuot niyan, di naman ako. Baka yan, hindi mo pagsusuotin, dami-dami mo ng sapatos. Tapos bibili ka pa ng anak mo.
Wala nga eh. Eh, rubber yun kay JJ. Size 42. Burado na yung ano niya eh. Ito sa kabila. 42. 8. Sakto to. Europe. Kaya lang ano eh. High cut eh. Dawa ka mo nga. Focus mo rito.
Tinitingin ako ng bag eh.
Kasi para sinukat eh. Kaya lang, ba't parang may
Ha?
magaspang sa loob?
Ha?
Parang may magaspang. Kulang na siya sa sole.
Eh, warak na yun.
Magkano yung ganito, miss? Magkano yung ganito?
Yung mga necktie po wala.
Ayan, meron.
Sakto lang. Kaya lang, may tama. Ha?
1,260 na lang, kuya.
Ha?
1,260.
Kasama yung discount?
Kasi 1,580 po yung original price.
Ay, yung senior discount.
Na!
Ne!
Wala pa wala
<laughs>
Wala namang, walang senior discount sa gallery.
silang senior discount.
Ano ka ba?
Nakain na doon. Meron.
Dr. Mertel. Enes.
Baka hindi mo susuot yan. Sinasabi ko lang sa'yo, ha? Naku, huwag kang tatawa-tawa sa akin ng ganyan.
Susuot ko to. Gusto mo ngayon, suot ko na eh.
Bahala ka. Wak,
Ano to? Pwede na ako magbaston. Amoy budo.
ano bang dugo?
Ayos na.
Ayos na.